Alibijaban, let's go!
Biyahe ni Ho, handa na ba?
Kung may lugar mang tunay na maituturing na hidden gem sa Quezon Province, walang duda na kabilang dito ang Alibijaban Island ng San Andres. Nitong huli namin paglalakbay, napadpad kami sa isla at masasabi kong ito ay isang karanasan na hindi madaling malilimutan. Mula sa mga puting buhangin hanggang sa napakalinaw na tubig, para bang bawat sulok ng Alibijaban ay gawa ng perpektong sining ng kalikasan. Kaya tara, samahan nyo kami sa Byahe ni Ho. Tara na ho! Yo, what's up for today's video sa Byahe ni Ho? Dinayo nga namin ang lugar ng Alibijaban Island sa lugar ng San Andres, Quezon. Kaya maaga pa lang ay nagtravel na kami agad. Dahil mula Dasma hanggang San Andres, Quezon ay may 7 hours na travel. At pagdating namin sa mismong port ng San Andres, Quezon ay naisipan namin munang mamili ng mga pagkain at pwedeng lutuin dahil ang sabi ng mga ilang lokal dito ay mahal ang mga bilihin sa mismong island ng Alibijaban. Kaya dito pa lang sa palengke ng San Andres ay namalengke na kami. At pagkatapos namin mamili ng mga kailangan ay agad naman namin inasikaso ang mga bayarin tulad ng entrance fee, parking fee at iba pa. At kasabay niyan ay ang pagbaba at pag-aayos ng aming mga gamit para madali naming maisakay sa bangka. At nga pala, mula sa pinaka-entrance ng port ay kailangan lang natin maglakad ng 1 o 2 minuto papunta sa bangka. At dahil sa sobrang init ng panahon na yan ay minabuti namin pasakayin ang mga bata sa tricycle para hindi rin sila mainitan. Kasabay naman nila ang iba naman naming gamit at hindi na rin sila mahirapan sa pagbitbit ng mga ito. At dito nga ay isa-isa na kaming sumakay ng bangka at syempre isa sa rules dito ay kailangan magsuot ng life vest para maingatan ng bawat isa at maging safe din syempre. Mula naman sa San Andres Port, sakay ang bangka ay may 15 to 20 minutes papuntang Alibijaban Island. At ang saglit na minuto na yan ay in-enjoy talaga namin ang mga tanawin mula sa bangka hanggang sa mga naaabot ng aming mga mata. At malayo pa lang ay tanaw mo na ang puting buhangin ng island at matutuwa ka din sa linaw ng tubig na meron ito. At pagdating namin sa mismong island ng Alibijaban ay naghanap kami agad ng matutuluyan or transient house na pwede rin magtayo ng tent na beachfront sana. Kaso lang ay hindi pala available ang beachfront sa panahong ito. At ang mga available lang nila na transient house ay maglalakad ka pa papasok sa mismong lugar ng island. Kaya nagbago ang aming mga plano. Alam nyo ba na una pa lang ay plano na naming mag-overnight sa Alibijaban Island. Pero naisip namin na mag-day tour na lang kami at imbis na sa island kami mag-stay ay kumuha na lang kami ng floating cottage at dito na namin in-enjoy ang buong araw. At ito ang ilan sa mga ginawa namin. Nandiyan na ang pagluluto ng mga ulam at rice bilang paghahanda sa mga kakainin. Nandiyan din ang trip kung paano manghuli ng isda. At syempre, hindi mawawala dyan ang swimming. Shoutout pala sa aming tour guide, bangkero at lahat na, kay Jepoy. Grabe ang bait ng taong ito.
Follow nyo siya sa kanyang Facebook, Jeffrey Quintana. At pwede nyo siyang i-message dyan kung sakaling gusto nyo pumasyal ng Alibijaban Island. Sa mga pupunta dito, for sure na mag-i-enjoy kayo. So mag-iingat kayo palagi sa inyong mga biyahe. For more biyahe, just follow us sa Byahe ni Ho and don't forget to subscribe sa aming YouTube channel na Byahe ni Ho for more. God bless! Bye!
Biyahe ni Ho, gabing maliwanag, parang pangarap na unti-unting lumalapad. Lipad pa tayo, huwag kang bibitaw. Sa biyahe ni Ho, lahat ay wow! Mga kalsadang tahimik, kumikislap sa dilim, parang pelikula ang bawat sulok na may hangin. City lights na gold, parang musika sa soul. Bawat frame may kwadro ng mundong nag-e-evolve. Abot pa buwan ang saya, kahit saan magpunta. Parang gumagaan ang bawat problema. Biyahe ni Ho, tara na't sumama. Kahit saan dalhin, basta't may saya. Mula bundok hanggang dagat, top view na nakakakilig ang lahat. Biyahe ni Ho, gabing maliwanag, parang pangarap na unti-unting lumalapat. Lipad pa tayo, huwag kang bibitaw. Sa biyahe ni Ho, lahat ay wow! Sa taas walang hadlang, puro saya at ginhawa. Parang lumulutang lang habang mundo'y kumikislap pa. Pikit ka sandali, dami ng lamig ng gabi. Ito ang biyahe nating hindi malilimot eh. Biyahe ni Ho, tara na't sumama. Kahit saan dalhin, basta't may saya. Top view na parang panaginip, bawat sandali ay sulit na sulit. Biyahe ni Ho, gabi man o araw, sama ka lang at tayo'y lilipad ng walang kapaguran. Sa biyahe ni Ho, ang mundo ay wow.